Good morning, mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magtitiba ako ng saging, aming ibebenta para mamayang gabi ay may pangbili kami ng ulam kahit ginisang kalabasa. Kaya ngayon ay nandini kami sa Hulo. Kasama ko ang aking asawa at anak. Kasama ko rin si Marvin Carl. Yung camera ay siyang may hawak. Dahil nga matagal pa ang sahod, ang aking budget dini ay nag-aalangan. Kaya imbis na ako'y matulog, dumiskarte kami ng pagkakaperahan. Dini naman ay si Marvin ang aking pinagtiba. Yung paklang ay pinutol niya muna. Hindi siya nakahanda. Kaya ayun, tinamaan sa mukha. Kako yung taktikal na pagtiba, yung sa likod tinataga. Dapat lang ikay mabilis para hindi lumapat ang bunga sa baba. Kami nakakadalawang buwig na. Tapos sa banda ron ay meron pa ako nakita nakatumba. Hindi naman nasisira. Kaya kako'y pwede pa yang isama. Isang napakalaking pagpapala na nakabili kami dini ng lupa. Kaya ako'y lagi nagpapasalamat sa Diyos na lumikha dahil binibigyan niya ako ng mga ganitong biyaya. Kung sa sarili ko lang ang kakayahan ako umasa, hindi ko ito magagawa. Ipinapakita ko ang mga garning gawain sa aking anak para sa kasipagan siya ay mamulat. Bali kami nakaapat na buwig lahat, magaganda at mabibigat. Dini ko ikinarga sa aming owner para mapabilis ang pagde-deliver dahil magsasarado daw ang tindahan ng aming customer. Dini namin dinala kay Kateri. Lahat ari ay siya ang bibili. 25 pesos ang kilo ng malalaki. Yung maliliit naman ay 20. Lahat ari aming ibebenta. Hindi muna kami magtitira dahil sa bahay ay meron pa kaming pinapahinog, saging na saba. Simple lang akong tao, hindi ako nagmamataas. Namumuhay ako ng patas para maging magandang huwaran ako sa aking anak na si Lucas. Gusto niya dini makisali, hindi pa naman ari sa'yo pwede. Baka magkadagta ang damit, mahihirapan magkusot ang mami. Sa madaling sabi, naka 630 pesos din kami ng pinagbentahan. Nakakatuwa at meron na kaming pambili ng ulam. Kaya nagmano muna si Lucas bago kami dumiretso sa bayan. Napakabait na bata, nakakatuwa. Nawa ay lumaki kang magalang at may respeto sa kapwa. Nandini na kami sa pamilihan, naghahanap lang ako ng pwedeng pagparadahan. Ang bibilhin namin ay pang-ulam, kaya diretso kami sa isdaan. Pero kakaunti ngayon ang nagtitinda. Ang natitirang mga isda ay hindi ko pa kursonada. Kaya pumunta kami dini sa taas. Mabuti na lang at may gulyasan pa. Ari ay ginayat, medyo mahal nga lang ang presyo. Wala daw halos pumapalaot sa dagat dahil may paparating na bagyo. Bumili lang ako ng kalahating kilo. Gagawa na lang ng paraan para ari ay magkasya. Kaya dumiretso ako sa gulayan ni Tia Marivic para bumili ng kalabasa. Kapag meron ka ng pamilya, dapat marunong kang dumiskarte. Hindi pwede ang maluho at yung mga pangunahing pangangailangan lamang sa buhay ang dapat binibili. Ngayon ako'y magluluto ng aming panghapunan. Ginisang kalabasa ang aming pangulam. Isinaing naman ni Marvin yung isdang gulyasan. Simple lang din ang aming pamumuhay. Masaya na kami basta't merong pangulam na gulay para mas maging masustansya Pinakuha ko si Marvin ng dahon ng malunggay. Madali lang naman na ring lutuin. Hindi ko na kailangan pang patagalin. Kumukulo na rin yung isdang sinaing. Dini na ako nagluto sa loob ng kusina dahil madilim na sa labas, baka rin hindi makita. Kaya nagisa lang ako ng sibuyas at bawang sa mainit na mantika. Gusto ng asawa ko ay may sabaw, kaya dinamihan ko ari para madaling kainin ang aming kanin dahil yun ay bahaw. Naglagay na ako dini ng timpla, kaunting Magic Sarap at paminta, tapos yung patis ng isda, ang aking pampalasa. Naglagay din ako ng kaunting toyo para may kulay at para mas maging maginhawa ang buhay. Nilagay ko na ang dahon ng malunggay. Minsan lang ako makapag-upload ng mga ganitong video, lalo na pag busy ako sa aking trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo dahil kahit minsan nyo lang ako marinig, tinatangkilik nyo pa rin ang aking kwento. Dahil kalimitan sa aking mga ibinibida ay yung pamumuhay ko kapag ako'y off duty kasama ang aking pamilya. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat na nakaka-appreciate at nagiging inspirasyon daw ako sa kanila. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panunood. Paalam!